Ready guys, ayan tayo po ay mayroong gagawin ngayon. Ito ay pangpatanggal ng ubo, sipon, at saka diba dahil ngayon uso na naman yung ubo at saka may mga ano naman yung tao ngayon, yung ubo, sipon, at saka diba magtatag-ulan na. Kaya tayo ay gagawa ng ating pampatibay ng ating resistensya at ng ating baga, ng ating immune system. Ito ang ating mga ingredients. Meron tayong luya, meron tayong sibuyas, kalamansi, bawang, at saka meron tayong honey. Honey bee. At meron tayong suka. Ayan guys, ang ating gagawin ay atin munang balatan yung bawang. Ayan, bawang, tapos atin po siyang, yan. Ang bawang kasi medyo matagal yan gawin, kaya atin po siyang, ano, may tatlong cloves yan, tatlong cloves na bawang. Tapos, mga 10 sibuyas. 10 sibuyas, tapos luya, mga isang pahaba, dalawang putol yan na aking ginamit. Ayan, yan guys, ang aking ginagawa. Ayan, akin munang hinihiwa-hiwa lahat ng mga sangkap. Yan, di ba? Alam nyo ba yan na ang aking ginagawa na yan ay napakaganda yan panglaban sa mga ubo at sipon. Kapag ka ang ubo mo ay hindi na gumagaling, yan lang ang ating inumin guys sa umaga pagkagising. Di ba, inom ka muna ng maligamgam na tubig. Tapos, yan, iinumin mo na yan. Pwede yan inumin mo kapag ka matindi na talaga yung ubo mo. Pwede rin after meal, tapos mo kumain, uminom ka niyan. Ang ganda niyan sa ating immune system. Titibay talaga yung ating immune system dahil punong-puno po ng mga antioxidant. Lahat po yan na aking mga sangkap na ginamit ay napakabisa po niyan sa ubo at sipon. Tulad ng bawang, sibuyas, luya, kalamansi, saka mayroon tayong, nilagyan ko po yan ng suka at saka yung honey. Ayan. Ang ganda po niyan, guys. Pag yung pong ginawa yan at saka sinubukan inumin, mainam po yan sa ating katawan. Tayo po ay gagaling sa ating mga nararamdamang pag-ubo. Yan. Tapos pampatibay po yan ng ating baga. Pagka, di ba, ikaw ay mahina po ang iyong resistensya, mahina ang iyong immune system, pwede yan natin inumin after meal. Pagkatapos po natin kumain, inumin mo po yan. Gawin mong Pang araw-araw na routine. Yan ang iyong gawin. Kapag ka matindi po yung ubo nyo, umaga, tanghali, gabi, yun po ang gawin mo. After meal mo yan gawin. Kasi depende sa iyo kung anong gusto mo, kung before meal. Pero pwede rin after meal yan kasi matindi po yung ano niyan, ang maanghang ang lasa niyan, maanghang, matamis-tamis na mapait-pait na hindi mo maan. Basta kaya po yan ng iyong sikmura dahil yan po ay matibay. Maganda po talaga yan. Mainam po talaga yan, guys, na panlaban sa ubo at sipon. Ayan, punong-puno yan ng antioxidant, vitamin C, at saka yung honey kasi ay pampatibay yan ng ating immune system. Maganda po yan sa ating katawan. Ayan, guys. Ayan, nilagay ko na ng lahat na ng sangkap ay nilagay ko na sa garapon. Ayan, nilalagyan ko na siya ng honey. Ayan. O, di ba? Ang ganda niyan, guys. Ibabad mo magdamag. Tapos, after magdamag, kukuha ka na lang dyan ng iyong iinumin para sa iyong ubo at sipon. Ayan, mainam po yan sa lahat ng tao. Ayan, guys. Alam nyo na, pwede po yan sa mga high blood, tsaka may mga blood sugar na matataas. Pwede rin yan. Pakunti-kunti lang kasi medyo, yung, pero pag nahalo na po yan, hindi na masyado matamis dahil mayroon po yan, ano, ng alisin ng bawang. Lasang bawang na po yan. Thank you for watching. God bless.